Yo mga chong, magandang araw sa inyo. Ayan po ay tayo po ay nasa Mangilag at meron po tayong titingnan na unit, Wave one two five. Yan, kasama ko si Boss Amir. Yan. Ayan. At dala namin yung Mio. Ayan, for sale din yan mga boss. Ayan. Mio Sporty. Ayun. Ayan ay, hinihintay lang natin yung mi-meet up natin dito sa Barangay Mangilag, Candelaria. Ayun. Andito kami ngayon sa may Shell. Ayun. Okay. Namamahinga. Yun mga boss, mga chong, yan. Nandito ako ngayon sa ano.
Shoutout mo na yung garahe ko.
Yun, oh. Yun. Yun yung vlog ko na to ah.
Hindi, para dito makatagpuan.
Yan. Kauwi lang namin ni Boss Amir. Yan, yung unit na nabili namin sa Candelaria, yung tinignan namin kanina. Ayun. So, available na po yung unit nito. Yan. Uh, P M na lang po doon sa asking price. Yan. Kompleto po. At may mga issue, P M na lang din po. Ayun. At yung Mio. Available pa rin po yung Mio. Ayan. P M na lang po kayo. Yun. So, mga chong, available po to. Yung Wave one two five. Ayan, si Boss Amir inaayos yung unit. Kaya mga boss, kung gusto nyo po ng Wave one two five at saka Mio, ayun. Uh, P M nyo lang po yung kanyang page, Paring Amir po. At saka dito po, located po to sa Barangay San Juan. Yun. Kakagaling lang po namin kanina sa Meetup, Candelaria. Ayan. Paano mga chong? Thank you.